Ito namang agarang pagresolba sa ninety-seven cases ng karahasang may kaugnayan sa katatapos lamang na eleksyon, ipinag-utos na ng P N P Chief. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng P N P units sa bansa na bilisan ang investigasyon at resolusyon ng mga naitalang insidente ng karahasan na may kinalaman sa katatapos lamang na twenty twenty-five national and local elections. Umabot sa siyamnapu't pito ang validated election-related incidents ang naitala ng P N P sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mahigpit na direktiba ni General Marbil sa mga regional at provincial directors na regular na magulat sa progreso ng mga kaso at tiyaking mapapanagot ang mga sangkot sa ilalim ng batas. Bagamat mas mababa ang bilang ng E R Is ngayong taon kumpara sa mga nakaraang halalan, binigyang diin ni Marbil na hindi dapat baliwalain kahit isang kaso ng karahasan. Kasabay nito, hinimok ng P N P ang publiko na makipagtulungan sa mga otoridad at agad na magsumbong ng anumang impormasyon na maaaring makatulong sa investigasyon sa pamamagitan ng mga himpilan ng pulisya o sa kanilang official hotline. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!